Kamusta mga ka-food lovers? Samahan nyo kaming muli sa panibagong episode ng food trip natin ngayon. Dahil ngayon ay nandito tayo sa Baliwag HEPALANE. Ano pa hinihintay natin? Simulan na natin to! Sumapit na naman ang dilim mga ka-food lover. Saktong-sakto at masarap ngang kumain ng street food. Kaya naman pinuntahan na namin ang pinakasikat na nagtitinda ng mga street food dito sa bayan ng Baliwag, ang BALIWAG HEPALANE, na dating nakapwesto sa Baliwag Public Market, nakatapat ng Clock Tower. Pansamantala muna silang inilipat dito habang under renovation ang Baliwag Public Market. At located na nga pala sila dito sa dating Boss J Place sa F. Vergel de Dios Street, Baliwag, Bulacan, na malapit sa Save More Baliwag at Miyaras Mini Mart. Nalipat man sila dito ay walang sawang tatangkilikin ng mga kalapit nating bayan ang BALIWAG HEPALANE dahil sa mga nagsasarapang pagkain na itinitinda dito. At patok na patok nga ito sa mga estudyante, bata o matanda, may ngipin o wala. <laughs> Kaya naman without further ado, ay mag food trip na tayo! At umpisahan natin sa walang kamatayang chichaw. Masarap kung bagong luto at isasawsaw sa suka. Yummy! Masarap yung mainit, yung nakakapaso sa dila. Pwedeng papakin at pwede ring ulamin. Nagpaluto na rin tayo ng ihaw-ihaw, especially yung isaw ng manok. Habang iniihaw pa yung order natin, ay try naman natin yung bago dito, ang balat at baga ng baka na karaniwan kong nakikita sa Manila. Malasa at malambot ang balat ng baka nila dito. Kapareho ito ng natitikman ko sa Manila. Masarap at palaging bagong luto. At bumalik na nga kami sa pinaihaw natin. Makalipas ang ilang minuto ay luto na agad ang inihaw. Napakabango ng amoy at siguradong gugutumin ka kapag napadaan ka dito sa BALIWAG HEPALANE. Paalala lang po mga ka-food lover ha, hinay-hinay lang di po sa pagkain at baka kayo naman ay high blood din. <laughs> At para healthy naman ang food trip natin ay umorder na din kami ng masarap at mainit na sweet corn. May margarine na, may cheese pa. Ang sarap mga ka-food lover! At nandito rin ang pinipilahang hotdog sandwich overload na naunang sumikat sa Divisoria, na talaga namang overload at napakaraming cheese ng overload nila dito. At sa murang halaga ay bubusugin ka. At hindi rin namin pinalampas ang takoyaki nila dito. Talagang fresh at bagong luto ang ibibigay nila sa'yo. Masarap na, umuusok-usok pa. Sila nga pala ang isa sa masarap gumawa ng takoyaki dito sa BALIWAG HEPALANE. Time out muna mga ka-food lover at bumili muna tayo ng panulak at maiinom. Tamang-tama, may buko juice at buko shake dito. Nakakapawi ng uhaw at nakaka-refresh. Salamat po sa masarap na buko shake. <laughs> At ang hindi mawawala sa cravings natin ngayon ay ang may makunat at humahabang cheese na corn dog na sikat na sikat sa Korea. Anyong sayo!
Kaya naman ang napili natin ay ang half moza. Kalahating hotdog, kalahating itlog, este, kalahating hotdog, kalahating mozzarella. <laughs> First bite pa lang mga ka-food lover ay dama mo na agad ang crispiness nito at napaka-juicy ng hotdog sa loob. At ang pinakamasarap na part ay ang pag-stretch ng masarap na mozzarella. Uy, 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 uy! <laughs> At ang isa sa pinaka-the best na drinks dito ay ang Machi Mango. Healthy talaga at marerefresh ka rin dito. Yung pearl talaga nila ang binabalik-balikan ko dito. Masarap at makunat, ang sarap sa bibig. May mango syrup na, may mango fruit pa. Hindi nyo talaga mapipigilang mapadami ng kain pag napunta kayo dito sa Baliwag HEPALANE. Kaya naman talagang dinarayo ang place na to. Ikaw ka food lover, nasubukan mo na bang mag food trip sa Baliwag HEPALANE? Ano pa hinihintay nyo? Sugod na! Maraming salamat po sa muling panonood ng episode na ito. Huwag nyo kami kalimutang i-follow. Hanggang sa muli mga ka-food lover. Paalam!